Movie Recap Tagalog here.
Tunghayan natin ngayon, ang comedy drama film na, The Hand of God. Tara na't panoorin natin. Noong nineteen eighty, sa kasagsagan ng traffic at hirap sumakay sa Naples, Italy, isang babae na nagngangalang Patricia ang inalok ng isang lalaki na ihatid siya sa bahay nila. Kilala siya nito at nagsabi itong tutulungan siya sa problema niyang magkaanak. Bago siya ihatid ay nagpunta muna sila sa mansyon ng lalaki at pinahalikan sa kanya ang isang batang monghe. Nang halikan niya ang batang monghe sa noo ay hinipuan siya ng lalaki sabay sabing magkakaanak na siya kahit ilan pa ang gusto niya. Pag-uwi niya sa bahay ay sinaktan siya ng kanyang selosong asawa na si Franco na naghihinalang nanlalaki siya. Nagkulong siya sa silid at humingi ng tulong sa kapatid niyang babae na si Maria. Agad na sumugod si Maria kasama ang asawang si Saverio at anak na si Fabio. Sa mga sandaling iyon na may problema sa pamilya ay nakuha panghangaan ni Fabio ang magandang tiyahin. Galit si Franco sa asawa, kaya sinubukan ni Saverio na pakalmahin siya sa pagsasabing intindihin na lang ang asawa niya dahil may sakit ito ayon sa psychiatrist. Pag-uwi nila sa bahay ay tinutukan ng pamilya ang kanilang sariling problema at hindi inisip ang tungkol sa iba. Ilang saglit pa ay binisita sila ng baronesa, isang babae na nakatira sa itaas ng apartment nila. Feeling entitled ang matanda, pero matalino at kawili-wili kaya in-entertain siya ni Maria. Bago pumasok si Saverio ay sinipulan siya ni Maria na ginantihan niya naman upang ipadama ang kanilang pagmamahalan. Sa eskwelahan ay iniiwasan si Fabio ng mga kapwa niya estudyante. Gusto niyang magkaroon ng kaibigan ngunit walang gustong kumausap sa kanya maliban sa pari na inalok siyang i-confess ang kasalanan niya. Samantala, nagkaroon ng family reunion ang angkan ni Fabio. Habang nasa hapagkainan ay patuloy ang pagtatalo nina Patricia at Franco. Ang pinakamatandang babae ay ayaw makisalamuha sa marami. Ang ina ni Fabio naman ay pinakita ang kanyang talento sa pag-juggle ng orange na nagpasaya sa lahat. Pinag-usapan ng mga kalalakihan ang posibleng paglipat ng paborito nilang football player na si Maradona sa bayan nila. Di nagtagal ay dumating ang kanilang inaabangan na si Luisela. forty-two na siya ngunit ngayon lang siya nagka-boyfriend kaya excited ang lahat na makita ito. Gamit ang special device sa pagsasalita, nagpakilala ang matandang lalaki na nagngangalang Aldo na siya ay isang retiradong pulis. Pinagkatuwaan nila ang kalagayan ng fiancé ng pamangkin nila ngunit hindi ito pinansin ni Luisela dahil masaya siya sa piling nito. Maya-maya lang ay napagkasunduan nilang lahat na mag-swimming at samantalahin ang magandang panahon. Nang tumalon sa tubig si Luisela ay tinukso siyang balyena nina Marchino at Fabio. Habang nasa bangka si Aldo ay kinausap niya si Patricia na tahimik na nagsasunbathing. Ngunit nainis lang ito at tinapon ang baterya ng gamit niyang device. Nang umahon na ang lahat sa bangka ay natulala sila nang makitang nagsasunbathing si Patricia nang walang saplot sa katawan.
Dahil sa problema sa pag-iisip ay wala nang pakialam si Patricia sa paligid niya. Si Fabio na may pagnanasa ay di kumurap ang paningin sa kanyang tiyahin. Ilang saglit pa ay nasaksihan nila ang paghahabol ng mga pulis sa mga smuggler ng tabako. Tinakasan ng mga kriminal ang mga pulis dahil ayaw nilang makulong. Balik sa bangka, napansin ni Patricia ang pagtitig ng pamangkin kaya inutusan niya itong dalhin ang tuwalya sa kanya. Di siya nag-alangan na makita ng pamangkin ang kanyang pangangatawan ng malapitan. Nang mag-uwian na ang lahat ay sabay na naglakad ang magtiyahin sa likuran. Nalungkot si Fabio sa nangyayari sa tiyahin. Nang tumigil ito upang mapag-isa ay hinayaan niya na lang ito at patuloy siyang naglakad. Pagbalik niya sa tinutuluyan ay napatingin siya sa kanyang lola. Nagsabi ang matanda na huwag siyang tumingin at walang anuman na dapat tignan. Kinagabihan ay napag-usapan ng magkapatid ang balita tungkol sa posibleng paglipat ng sikat na football player na si Maradona sa Naples. Tinanong ni Marchino si Fabio kung ano ang pipiliin niya. Ang makasama ang tiyahin niyang may asim pa o ang paborito niyang player na si Maradona. Natawa lang si Fabio at mas pinili na malipat ang idol niya sa Naples. Kinaumagahan ay nagtungo ang magkapatid sa isang audition dahil pangarap ni Marchino ang pag-aartista. Sa kasamaang palad ay di ito natanggap sa audition dahil mukha daw siyang waiter. Nang silipin ni Fabio ang studio ay napansin niya ang mga larawan ng magagandang babae na nakadikit sa dingding. Gusto niyang gumawa ng pelikula upang magkaroon siya ng pagkakataon na makausap ang iba't ibang magagandang artistang babae. Pag-uwi ng magkapatid ay biglang tumigil ang ikot ng mundo nang mapansin nilang dumating na ang pinakasikat na football player na si Maradona. Ibinalita ito ni Fabio sa kanilang ama ngunit hindi ito naniwala. Sa parehas na gabi ay nakatanggap ng tawag si Maria mula sa isang babae na nagsabing may relasyon sila ng asawa niyang si Saverio. Dahil dito ay inaway ni Maria ang asawa. Sinubukan ni Maria na pakalmahin ang sarili sa pagja-juggle ngunit di nagtagal ay nag-hysterical ito. Nag-alala si Fabio sa kalagayan ng ina kaya nanginig ang katawan niya. Mabuti na lang at nandoon ang kapatid niya na agad siyang inalalayan. Makalipas ang ilang oras ay muling may tumawag sa telepono. Naniniwala si Maria na other woman iyon ng asawa niya. Nagkamali siya dahil kasama iyon sa trabaho ng asawa niya sa bangko na nagkumpirma na lilipat na sa bayan nila ang sikat na football player, na ikinatuwa naman ng magkapatid. Araw ng kaarawan ni Fabio, binigyan siya ng ama ng season ticket para sa laro ng koponan nila kasama ang sikat na football player. Pag-uwi ni Maria ay tinulungan siya ng kapitbahay na isip bata. Natutuwa siyang makitang may girlfriend na ang panganay ngunit malungkot dahil sa away nilang mag-asawa. Nang mag-drawing ng baliktad na kabute ang kapitbahay niya ay bigla siyang natawa. Samantala, ikinwento ng ama sa anak kung papaano niya nakilala ang kanyang ina. Sigurado siya na pinakamahalaga ang unang karanasan ng lalaki sa isang babae.
Kinagabihan ay hindi makatulog si Fabio kaya naggala siya sa sentro ng syudad kung saan ay nagaganap ang shooting ng isang pelikula. Napansin niya ang isang magandang artista at pinangarap na makasama ito sa kama. Matapos manood ng football match ay nakilala ni Fabio ang smuggler na si Armando na nagawang matakasan ng mga pulis na humahabol sa kanya. Lumipas ang panahon, habang nanunood ang lahat ng football match, isa sa miyembro ng pamilya nila ang inaresto ng mga pulis sa salang pandaraya. Walang pakialam ang lahat dahil nakagol ang sikat na football player na si Maradona. Ang lahat ay nagbunyi sa pagkakapanalo ng koponan ng bayan nila maliban sa matandang babae dahil naaresto ang anak niyang lalaki. Ang mag-asawang Maria at Saverio ay nagkabati na rin. Sinisi ng matandang babae ang kanyang mga kamag-anak ngunit inatake lang siya ng mga ito. Makalipas ang ilang araw, patungo ang mag-asawa sa nabili nilang bahay bakasyunan. Niyaya nila si Fabio ngunit tumanggi ito dahil gusto niyang panoorin ang susunod na football match. Sa bahay bakasyunan, nakatulog ang mag-asawa sa sofa katapat ng fireplace. Matapos ang ilang oras ay nalaman nina Fabio at Marchino ang nakakagimbal na balita. Ang kanilang mga magulang ay nakatulog na ng tuluyan at hindi na nagising. Nalason sila sa pagtagas ng carbon monoxide sa tinutuluyang bakasyunan. Gustong makita ni Fabio ang katawan ng kanyang mga magulang ngunit hindi ito pinahintulutan ng mga doktor dahil iba na ang itsura ng mga namatay niyang magulang. Di nagpapigil si Fabio at nagwala sa loob ng ospital. Kinabukasan ay inilibing sina Maria at Saverio. Kinikimkim ni Fabio ang nararamdaman. Nalaman niya sa tiyuhin na nasa mental hospital ang tiyahin niyang si Patricia upang magamot ito. Nalaman ng tiyuhin niya na kasama sana siya sa bahay bakasyunan ngunit may laro ang paborito niyang football player. Nabanggit ng tiyuhin na nailigtas siya ng kamay ng Diyos. Nang maglaon, pinanood ng magkapatid si Maradona na nag-e-ensayo. Tinanong ni Marchino kung ano ang ginawa ng player. Sinagot ito ni Fabio na free kick iyon. Sumagot ang kuya niya na iyon ay pagtsatsaga na wala sa kanya. Pagkalipas ng ilang araw ay bumisita si Fabio sa tiyahin na nasa mental hospital. Doon niya nalaman na nagdalang tao na ang tiyahin niya ngunit nakunan ito nang muling mag-away silang mag-asawa. Simula noon ay ayaw na niyang makita ang asawa kaya minabuti niya na lang na magpa-confine sa mental hospital. Ipinaramdam niya sa tiyahin na may simpatsya siya sa kanya. Pag-uwi ni Fabio sa bahay nila ay niyaya siya ng kapitbahay na baronesa na nakatira sa itaas. Humingi ito ng tulong sa kanya na alisin ang lumipad na paniki sa loob ng isang silid. Sinubukan niya ngunit natakot siya at lumabas. Muli ay tinawag siya ng baronesa at pinaupo sa kama. Napagtanto ng matandang babae na wala pang karanasan si Fabio sa babae kaya nagpasya itong binyagan siya. Nagpayo ang baronesa na huwag siyang titingin sa kanya at banggitin ang babaeng gusto niyang may kama. Patricia ang pangalan na lumabas sa kanyang mga labi. Matapos maging ganap na lalaki ay nagpasya si Fabio na manigarilyo at napagtanto niyang hindi na siya takot makipag-date sa babae.
Pagkalipas ng ilang panahon, umiyak si Fabio sa unang pagkakataon sa harap ng maraming tao, ipinahayag ang kanyang emosyon sa pagkawala ng kanyang mga magulang. Sa teatro, nasiyahan siyang panoorin ng aktres ngunit nauunawaan niyang wala siyang pagkakataon ng makilala ito. Sa daan pauwi ay muli silang nagkita ni Armando. Niyaya siya nitong uminom ng beer. Unang pinuntahan nila ang pantalan kung saan maraming kalapating mababa ang lipad. Nang hamunin si Armando ng isang lalaki ay hinedbat niya ito at binugbog. Tapos ay nagpasya silang umalis sa lugar na iyon at puntahan ang isang isla. Sa isla ay napansin ni Fabio ang isang Arabo at isang magandang modelo. Napagtanto niya na kapag wala kang pera ay wala ring lalapit na magandang babae sa'yo. Dahil sa magdamag na adventure nina Fabio at Armando ay naging matalik silang magkaibigan. Pagkalipas ng ilang araw ay hindi pinansin ni Armando ang tawag ni Fabio, kaya't pinuntahan niya ang kapatid sa Roma. Gustong mag-emote, umakyat siya sa gilid ng malamig na bulkan, nakinig sa musika at inalala ang kanyang mga yumaong magulang. Umamin si Marchino na ayaw niyang isipin ang nakaraan at hindi na siya babalik sa Naples. Masaya siya sa Roma at doon siya nakaramdam ng kalayaan. Alam ni Fabio na hindi niya mababago ang isip ng kanyang kapatid, kaya't nagpaalam na siya at bumalik sa Naples. Kalaunan ay pinanood ni Fabio ang premiere ng pelikula ni Capuano tapos ay binisita niya si Armando sa bilangguan. Napagtanto niyang hindi siya iniwasan ni Armando dahil naaresto pala ito at nakulong. Nanatili ang dalawa na mabuting magkaibigan. Dumiretso siya sa teatro upang panoorin ang palabas ng paborito niyang director. Sa gitna ng palabas ay pinahiya ng director ang artista sa pagsasabing pangkaraniwan lang ang pag-arte niya. Napahiya ang artista kaya tumakbo siya sa backstage at humagulgol. Nagpasya si Fabio na makilala ang director upang makahingi siya ng payo dito. Sa una ay hindi siya pinansin ng director ngunit nang malaman nitong ulila na siya ay pumayag itong tumulong. Sa huli ay inalok siya ng director na gumawa silang dalawa ng pelikula. Nag-isip-isip si Fabio sa alok ng director ngunit sa huli ay napagtanto niya na ayaw niyang manatili sa Naples. Bago siya umalis ng bahay ay kinatok siya ng baronesa sa itaas. Napangiti lang siya at tuluyan ng nilisan ang bayan na kinalakihan niya. Sa huling pagkakataon ay binisita niya ang tiyahin na si Patricia. Nauunawaan niya na hindi pwedeng mangyari ang pantasya niya. Habang ipinagdiriwang ng lungsod ang kauna-unahang titulo na Serie A sa football matapos ng mahabang panahon, makikita si Fabio na hindi na interesado sa football. Nagtungo siya sa istasyon ng tren at bumili ng tiket papuntang Roma. Sa daan patungo sa Roma, narinig ni Fabio ang isang batang monghe na sumipol tapos ay kinawayan siya. Labis niyang namiss ang kanyang mga magulang. Alam niyang ang paglipat niya sa Roma ay simula pa lamang ng kanyang kasarinlan at umaasa siya na mas magiging maganda ang kanyang haharaping buhay sa kabisera ng Italia.